4 times po yung lakas kesa sa kabayo.
Ah, 4 times.
Kung sa kabayo po patalikod, kanya po paharap.
Ah, paharap siya.
Ito po yung albino carabao po natin. White Asian water buffalo po.
Oo, miss.
Wow.
Oh, okay na. <laughs> Ano pangalan mo?
Vince po.
Vince, ikaw kuya. Ikaw, saan ka? Ano pangalan mo kuya? Ikaw?
Vinjever po.
Ano?
Taga saan kayo?
Ano pong channel yan? Tarlac po.
Taga, Tarlac.
Shout out kay mama ko.
Saimiro?
Shout out na kayo sa teacher niyo, teacher.
Shout out kay mama ko. Vanessa Robin din.
Sigaw kayo,
Shout
Shout out kay
sigaw.
out kay Mama!
Sigaw kayo. 1, 2, 3, 1, 3, 1, 2, 3.
Shout out kay Kate!
<laughs> Eto guys, sila.
Shout out to Scholastica!
Ito. Yeah.
Shout out sa akin! Ma'am Ann! Ano pong...
Oh. And welcome tayo sa flowergarden. Kaya guys, samahan nyo ako. Iikutin natin guys. Huwag nyo kalimutan guys, subscribe sa ating YouTube channel. Thank you guys, thank you. Hindi, naka-duty ka ba noon?
Kahapon po. Opo.
Kailan ka nag-start, nag-OJT?
80 hours lang po kami, then may 10 days po kami para kumpletuhin.
Eh, ito, ang ganda oh. Oh. Ah, ito yung mga bonsai. Bonsai garden.
Ito po yung kung tawagin po natin. Ano po?
Ano tawag niyang halaman na yan?
Ano po?
Hindi, okay.
Celosia, yun po, Celosia.
Ah, Silosia. Hindi Silosa.
Hindi po.
Silosia.
Kung sa English po, jealous po.
Ah, okay.
Then dito po sa ano natin, Christmas Village po.
<laughs>
Pwede po kayo mag-take ng picture.
Okay. Ikot lang tayo. Tingnan natin, ha?
Po.
Tingnan natin.
Ito po yung other flowers po natin. Hindi po ako masyadong ano po sa mga flowers kasi po
Oo. Okay lang. Sa nakita naman natin.
alam niyo naman po pag lalaki po. <laughs>
Oh, ang lalaki kasi puro chicks lang inisip eh. Pag babae sana okay lang, no?
Yes.
Alam nila, kabisado nila yan eh. Pero meron din mga lalaki na ano, mahilig din sa flower, di ba?
Kaya yes.
Yung medyo, ang tatawag niyan, medyo kumikending.
Hindi po.
Yun.
Lais po. Si Lais.
<laughs> Oo. Yan, medyo kabisado nila yan. Mahilig yan sa flower.
Kahapon po nag-tour na po kami. 19 bus po. Ay 30 bus.
Ah, kahapon?
Opo. Sobrang kapal po ng tao dito. Then
Kahapon, buti hindi kayo, anong oras bang ano, umpisa rito?
ano po? Alas 8 po yung open ng ating ano po talaga dito. Then yun po.
Yung paradizoo, 8 a.m.
Kung
bukas na.
opo, 8 to 5.
Ah, 8 to 5. Mm.
Kahapon puro estudyante.
Yes po. Sobrang kapal po ng tao dito. Puno-puno po.
Bawat isa may isang tour guide.
Yes po.
Okay. Ito ang ganda nito, ano. Ito ang tawag ito. Itong halaman na yan.
Ito po ay
Ano, meron yung ano, pa, ano, nakita ko sa, ano, pasensya ba? Konsensya. Yung ganyan?
konsensya po. Opo.
Kung ano yun? Ano yun?
Konsensya po.
Ako.
Konsensya.
<laughs> Konsensya.
Yung ano po natin, sunflower po. 45 days lang po yung tinatagal nila.
Ang sunflower.
Yes po.
Bakit?
Hindi na po siya naabot like ano po. Katulad po nito.
Oo. 45 days lang pala to.
Yes po.
Tapos nalalanta na siya.
Opo. Then ito po yung photo booth natin. Ano, magpa-welcome pic po.
Ah, dito magpa-picture.
Yes po.
Dito.
Welcome pic po. Then,
Oo, okay. Maganda pala, maganda man pala dyan.
dito po mag-avail po tayo ng mga pic po natin.
Ah, okay. Sige.
If nagpa-take po kayo.
Oo.
Yun.
Saan pa tayo?
Dito po tayo po, proceed po tayo sa vegetable garden.
Ito yung mga vegetable garden.
If gusto niyo naman po mag-avail po ng ano natin, vegetable po, may lettuce po tayo, eggplant din.
O, pwede kang bumili, no?
Yes po. May staff po tayo dito.
Tapos ano? Oo, yung mga sili, oh. Ay, sino magtanim niya mismo, ano?
Yes po, staff po talaga natin.
Staff dito, nagtatanim.
Yan po. If gusto niyo po mag-avail, pwede po kayo magsabi. Then, ano po natin sa staff.
Oo. Flower, tapos garden.
Po, vegetable garden, flower garden, animal,
Vegetable garden. Yung component niya, ano yung component niya? Animal.
ano, farm animal, vegetable garden, flower garden.
Farm animal, vegetable garden, tsaka flower garden. So, yun ang palang tatlong component na makikita mo rito sa ano,
Po.
Paradise, paradizoo.
Then, if nagutom po kayo, may mabibilang po tayo ng snacks dito.
Oh. Libre ba yan? Libre?
Mabibilhin po.
<laughs> Ayan. Ah, field trip sila. Field trip sila guys. Ayan.
Kung gusto niyo po mag-avail, bago ma-experience po kumuha po ng mga ating vegetable po.
Ano na?
Kung gusto niyo po mag-avail po ng ating mga vegetable po dito, pwede niyo rin po ma-experience na kayo po yung kukuha.
Nang? Oo.
Magpipitas po.
Magpipitas. So, ito lang yung itong area na to.
Yes po, ayun pa po. Nandun po yung lettuce natin. Kung gusto niyo po makita, pwede naman po.
Oo. Sige natin ah. Ay, wala na mga tanim yan. Ano yan, yung building na yan?
Yan po.
Oo.
Ano po siya? Like,
Ano?
pavilion po.
Ah, pavilion.
Dito na lang po tayo dumaan.
Oh, sige.
Yan po yung ano natin. Lettuce po and eggplant.
Okay.
Yan po. Pwede po natin tingnan po ng mas malapit. Dito po tayo para
Okay, tingnan natin. Lapitan natin konti. Wala, di ba lang dito strawberry?
wala po.
Puro talaga ganyan lang, no?
Po.
At ito, naani na to.
Sa mga season po kasi ba?
Ito, parang pechay ba? O hindi, lettuce din.
Yes, lettuce po. Naubos po siya kasi marami po nag-field trip. Mga nag-package po, opo.
Bumili. Okay. Magkano ang ganyan isang ano? Per kilo ba yan?
Opo, ang per kilo po natin ay 100 pesos.
Ah, 100 per kilo. Okay, hanggang doon pa. So, yung palang area ng ano.
Yep, opo. By season po kasi, iba-iba po yung tinatanim gawa po. Nadepende po sa ating climate.
Oo.
Yun po. Yes po, meron pa pong susunod.
Okay. Ano yun?
Yung sa ano po natin, area po ng lavender po.
Ayan.
Orchid Pavilion.
Ah, Orchids Pavilion. Yan, maganda.
Yes po, tingnan po natin yung view para.
O, tingnan natin ha.
Ito po yung head natin sa ano, sa vegetable.
Ah, good morning, sir. Good morning. Oo.
Orchid Pavilion po.
Oo.
Ito po, soon to be rice, ano po. Iba po, kasi po ano po siya.
May bagong project sila dyan.
Yes po.
Anong ginagawa nila dyan?
Ano po, spa.
Ano na?
Spa. Yung sa ano po, yung sa po.
Ito yung Orchids Pavilion. Pasok tayo.
Then, kung gusto niyo pong mag-CR, may restroom po tayo.
Ah, mayroon din ditong oh.
Restroom po. Bawat area po natin may restroom.
Aha.
Doon po.
Pwede rin ditong ano? Kumain, hindi.
Yes po, pwede po.
Pwede rin. Ito maganda.
Then pag nagutom po kayo, isang pamilya po.
Ha? Oo, pwede rito.
Meron po doon tayo sa Paradiso Cafe. Ayun po yung mismong ano po.
Ah, Paradiso Cafe.
Opo. May mga menu po tayo doon na inaano.
Ito kung gusto mo lang magpahinga, okay lang dito.
Yes po. Ganda, ang ganda po ng view dito.
Maganda.
Yan po yung, ito po yung lavender natin.
Okay.
Lavender po, hindi po siyang confused na po talaga.
Oo.
Like, ito po, color coding po natin. Purple po, kaya po lavender.
Yan po. Bawat area po natin may coding po siya na color coding.
Wala siyang ano, no? Wala siyang tawag niyan.
Flowers po.
Hindi, yung ilaw sa gabi. Wala, no?
Wala pa po. Kasi po ano po siya.
Pasyalan, no? Pag mga weekend, di ba? Pag wala kang trabaho, punta ka rito.
Ayan po yung mga celosia natin.
Ganda, oh.
And then, ito po yung ano po natin. Yung ano, butterfly garden. Yan po pwede mag-avail ng ticket.
Morning.
Hi po, good morning po.
Okay. Natin lang.
Ito po yung meditation garden po.
Ah, ito.
Yan po, hindi pa po siya totaling gawa po.
Meditation garden. Ah, hindi pa masyado siyang gawa.
Pero, yes po. May mga project pa po tayong susunod na ano yun po. Isa-seminar pa lang po kasi.
Oo, oo. Cemetery.
Cemetery po.
Talagang sementeryo?
Opo, ng mga ano po, aso.
Ah, nang?
Mga pet po natin.
Ah, mga, meron kayong sariling sementeryo ng mga ano.
Ito po. Yun po. Public po siya. Then, if may mamatay po kayong, yes po.
Okay. Heaven Pet Cemetery. Dito nililibing.
For 5,000.
Yung mga namamatay na hayop natin dyan,
Yes po. Kahit saan po kayo, basta po.
dito natin nililibing. Gaano katagal bago ilibing?
Public po siya.
Automatic ba pagkapatay, libing ka agad? O hindi?
Opo. Pwede po siya na ilibing agad po. Then, lalagyan po sila ng mga puntod po. Then, ganyan po.
Ah, ito.
Yan po.
Okay ah. So anong karamihan namamatay dito?
Dog po.
Ah, dog lang.
Yes po. May ikat po. Yun po.
Ah, ito pala oh. Ginawa nila talaga ng sementeryo ng mga hayop.
5,000 po kung gusto niyo po.
Halimbawa, kung may hayop ako sa labas, dalhin ko rito.
Opo, pag yes po.
Pwede ilibing? Ina-accept nila?
Yes po. Public, ano po, free nyo po siya mapupuntahan.
Ah, pwede.
Ano na lang po ang parking natin.
Okay.
Ayun. Then, 5,000 po, may babayaran po yung 5,000 para po sa,
Ano yun? Yung 5,000 forever na yun? O hindi?
yes po, kung kailan gusto niyo po. Open po siya sa inyo.
Ang galing ano? So, kailangan pala, pag may mga hayop ka, kung gusto mong ilibing dito ng tama, pupunta mo dito.
Yes po. Opo.
Oh, sige, punta tayo ng Julius. Pagod na si Sir Julius, oh.
Hindi po. Sakto lang po eh.
Ha?
Okay naman po. Ito po yung,
Bagay, bata ka pa, kayang-kaya pa yan, energy mo. Ano naman yan?
yan po, Noah's Ark po. Hindi pa po siya totaling buo rin. Kaya po, marami pa po tayong mga kailangan po unahin.
Oo.
Po, Noah's Ark.
Noah's, Noah Ark. Si Noah. Oo. Ito pa noon ng ano eh. Hindi siya nabuo.
Hindi pa po. Marami pa po kasi i-renovate po siya ngayong taon po.
Mahaba yan, di ba? Maganda rin, no?
Yes po.
Inumpisahan na.
Opo, inumpisa na po siya.
Oo.
Then, ito po yung piggery po.
Ah, ito yung piggery. Ito yung pinakalas ba?
Yes po. Yung area po natin yan.
Ayan po. Other pot belly pig.
Okay. Ay, ilan lang yung ano?
Ito po.
Ito yung mga ano, no?
Pot belly Pot belly pig po yung
Oo, yung tawag niya na baboy damo.
baboy mo. Yes po.
Oo. Yung baboy damo. Puro baboy damo lang yan.
Yes po. Ito po yung sinasabi ko sa inyong lalaki po na pot belly pig baboy mo po.
Oo. Mm.
Kaya po, may ano po siya, may pangil po.
Pero masarap ang ano niya pag kinatay mo.
Opo, mas masarap po yung meat nila kaysa native po kasi yan.
Oo. Oh, native yan eh.
Dito po sa area po natin.
Ang dami palang baboy damo, no?
Sa area po natin,
Ano yun? Talagang pinapakain nyo, damo lang, walang...
hindi po, pellet po.
Ah, pellet.
Yes.
Mm. Kasi baboy damo. Ganyan lang talaga kalaki yan.
Yes po.
Hindi yan lumalaki. Mm. Hindi siya masyadong alagain eh.
Opo, ito po yung exciting story natin.
Ano na?
Exciting story.
Ah, exciting story.
Ayan po yung mga hayop po natin kung gaano po kalaki yung nililay nilang egg.
Okay. Mhm.
Peking duck po, ganyan lang po kalaki yung itlog niya.
Oo. Yung egg ng ano, ng...
Ito po yung sa goose. Yung sa ano po, yung sa ostrich po.
Oh, nasan dito?
Malaki po siya kaso po nawala eh. Dito po, ito po yung sa goose natin.
Ano, wala na?
Yes po.
Mm.
Nandito po siya, pinakamalaki po talaga.
Oh, mga ano yan eh. Mga ilang, isang kilo ba?
Mga ganito po.
Isang kilo ba yun?
Yes po, ganito po.
More than 1 kilo, di ba?
Yes.
Mm. Diba?
Ito po yung turkey natin.
Oh, yung turkey. So, mm.
Large bird po.
Ano yun?
Papalawakin po yung farm animal po natin.
Oh, yan ang the best, di ba? Para sa mga nag-ano, tripping, no?
Kaya po ano. Wala.
Field trip.
Ayan po yung chicken chicken natin.
Oo.
Ito po yung ano, life cycle. May two types of duck po tayo.
Oo.
Peking duck and Muscovy duck.
Oo.
Yun.
So ngayon, naikot naman natin lahat.
Yes.
Pakiulit mo nga yung ano, tatlong component natin para malaman nila rito.
Three major components po natin ay may farm animal po tayo, vegetable garden, then may flowergarden po.
Oo. So, okay na, maganda.
Yun po.
Maganda naman talaga yon.
12 hectares po yung paradizoo po natin.
Oo. So mga ilang minuto tayo nag-ikot? Mga 30 minutes, wala ba?
Mga lagpas po 30 minutes.
Ang naikot natin.
Yes po.
So, meron naman tayong pinunta na pwede tayong kumain, di ba?
Yes po.
Oo, kaso nila natin ginawa kasi nag-ikot nga tayo.
My name is Julius Condino from Paash po.
So ngayon, kasi una-una nagpapasalamat ako sa iyo, Julius, kasi tinuro mo ako, nakita ko lahat ano yung ganda rito sa Paradiso.
Yes po.
So ngayon, bago tayo maghiwalay, anong mensahe mo Sa parents mo, sa girlfriend mo, kasi nasa YouTube tayo ngayon.
Ah,
<laughs> Pagkakataon mo na. Sige.
sa akin po, ano po, para po sa magulang ko po. Like, experience ko na nga po to.
Oo.
Then, ayun po. Dito ko po pinapakita para lumakas po yung confidence ko sa humarap sa ibang tao.
Yes. Oo.
Then, ayun po. Thank you po kasi na-experience ko po yung ganitong bagay. Like, kahit mahiyain po ako, talagang confidence lang po.
Ayan si Sir Julius. So, gayahin nyo, siya yung pinaka mabait na estudyante dito. So, nag-tour guide siya sa akin and then, ano siya rito? GT sila rito sa Paradiso.
Work immersion.
Ang pangalan mo?
Rhea.
Anong school nyo?
Scholastica po.
Ano?
Scholastica po.
Saan yung lugar?
Tarlac po.
Ah, Tarlac. Ang layo. Anong oras kayo umalis doon?
Alas 4 po. Alas 4.
Alas ka. Anong pangalan mo?
Princess po.
Princess?
Rhea Maxim.
Si ano, si ate?
Queenie Siren po.
Oh, thank you ha. Pag-ikot nyo, thank you. Maganda dyan. Bye-bye na, bye-bye. Ayan guys, nakawala yata oh. <laughs> Nakawala sa kulungan. <laughs> Ayan oh.